At kahit gamitan pa natin mga boss ng eskwala na sa eskwala tong poste na ginawa natin. Yan, papakita ko sa inyo. Yan mga boss, sa eskwala ho yung poste natin. Hello mga bossing, welcome to my YouTube channel. For today's video is tuturuan ko po kayo kung paano magkantuhan ng poste paano magpaltada ng 3 corner bali natapos ko na nga pala ito kahapon mga boss na tiktikan tsaka na bago ko nirebukadahan kasi useless lang din mga boss pag hindi nyo tiniktikan tapos niribukadahan nyo kakapak din po yung paltada natin kaya bago tayo magsimula mga boss magpaltada kailangan basahin talaga natin ng maigi yung pagpapaltadahan natin para hindi hindi ko kasi isa po yun sa dahilan kaya ako makapak po yung paltada kasi biglaan yung pagtuyo ng siminto kaya simulan na natin mga bossing at sa mga hindi pa nga alam kung paano mag layout ng poste mga boss may ginawa na pa akong video pakipasyal na lang po sa youtube channel ko mga bossing salamat That I would pray for you I'd go and misbehave Just so you'd notice too Sneaking looks up and down From across the room Damn, what a hell of a view I feel good You look great I like you I can't wait A first time a first date You're so fine I'm so late You sip wine I drink straight Don't waste time To my place I feel my Heart erase So catch me I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets, all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fast. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time. watch me if i puno na nga pala mga boss yung pinapaltadahan natin ano peste bali yung ginawa kong diskarte dito mga boss para madali nating matapos ano doon po ako nagsimula sa taas pababa tapos balik agad sa taas kasi tutuyo na yun eh kaya mabilis nating mapuno at saka ito mga boss sinadya akong palampasin yung tapal natin sa tansi para pag napuno na tatabasin ko lang yan mga boss yan Bara na lang yung kulang yan mga boss. Tsaka bubulihin na natin pagkatapos natin barahin. There was once a day that I would pray for you I'd go and misbehave just so you'd notice too Sneaking looks up and down from across the room Damn, what a hell of a view I feel good You look great, I like you. I can't wait. Our first time, our first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Tracks. Listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's facts. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart race, So catch me if I Natapos na rin natin mga bossing yung ginagawa nating poste na three corner. Yan. Papakita ko po sa inyo mga boss na matuwid talaga yung poste natin. Kakagawa yan. Napatan mo pre. Yan. Kung nakita nyo nilapatan namin ng mataas na bara. Nasa 1 meters po yung bara natin. Kaya tuwid talaga yan mga boss. Wala po talaga ano yan. Walang kasayan. At kahit gamitan pa natin mga boss ng eskwala na sa eskwela tong poste na ginawa natin. Yan, papakita ko sa inyo. Yan mga boss, sa eskwela ho yung poste natin. At kung nakatulong nga po pala yung video na ito mga boss at kung may natutunan kayo baka pwede na po makahingi ng pabor. Pahingi na po ng like at saka subscribe na rin ng muting channel ko. Maraming salamat mga bossing.